Serbisyong tapat sa iyo, DZRH.
Miyembro ng KBP, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.
Ang susunod na dula ay may temang mapangahas at kontrobersyal. Ito ay maaaring nangyari na o nagaganap sa kasalukuyan. Anumang pagkakahawig sa mga pangalan o lugar na pinangyarihan ay hindi sinasadya at nagkataon lamang.
Chess Gang! Mula sa kanuna sa Pilipinas, DZRH. Ito po si Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
Ano ang katotohanan? Ano ang nakakubli sa bawat pangyayaring nababalot ng kontrobersya at kaiwagaan? Ano ang katotohanan? Sa bawat hinimay-himay na balita, lalabas ang buong pangyayari at hindi na mapipigilan. Ano ang katotohanan?
Ano ang katotohanan? Nagbabalik ang inyong lingkod, RH11 Ray Sibayan sa kasaysayan. Chess Gang! Dito lamang sa Ano ang Katotohanan? Muling natakasan ng Chess Gang ang mga tanod at nasugatan pa ng isa sa gang ang hepe ng mga tauhan ng barangay. Si Ophel naman ay sinaktan si Lina, kaya pinagtabuyan siya ng anak na teenager ng tindera sa bangketa. Kasunod niyon, nagkaunawaan sina Charmaine at Maki. Subalit, agad din silang nagkalabuan nang malantad sa dalaga ang maruming trabaho ng binata. Kasabay niyon, nahuli ng mga tanod ng isang miyembro ng Chess Gang. Ating ipagpatuloy ang pagsubaybay sa kasong ito. Mula sa kanana sa Pilipinas, DZRH. Ito sa RH11 Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Ha? Ha? Kahit nakabuwal ka na sa paulit-ulit na pagpalo ko ng batuta sa katawan mo, kahit namimilipit ka na at hindi makagulapay, hindi kita tatanta ng gago ka! Ha? Ha?
Sana mo katraso niya eh. Umaagos na dugo sa kanyang ulo.
Huwag niyo ako awatin! Ang gagong yan ang sumaksak sa akin. Muntik na niya akong patayin. Hayaan niyo makaganti ko sa kanya.
Di na ako lalaban na.
Gago ka, hindi ka na makakatakas.
Hindi na ako tatakas.
Bago mo ako malansi, ha?
Susuko na ako, susuko na ako, susuko na ako.
Dudurugin ko ang bungo mo! Ha? Bitiwan niyo ako! Bitiwan niyo ako! Dudurugin ko ang bungo ng gagong yan! Papatayin ko yan!
Ay, Alvin, ano ka ba? Nandito ka na sa bahay, nagdadabog ka pa.
Kung hindi niyo ako inawat kanina, Nay, kung hindi niyo ako inilat pilit na pinapasok sa bahay, malilintikan sa akin ng tarantadong kasama ni Ate Charmaine, ang member ng chess gang na kumuha sa 1,000 piso ko at bumugbog sa akin.
Ano? Kinuha ang pera mo at binugbog ka pa ng lalaking yun?
Oo.
Nakasama ng kapatid mo?
Oo, Nay.
Abay.
Kaya hayaan niyong labasin ko siya at makaganti ko sa katarantaduhang ginawa niya sa akin.
Kumalma ka na, Alvin.
Charmaine.
Umalis na si Maki.
Ate, bakit kasama mo rito sa bahay ang gagong yun?
Bakit ka umiiyak, anak?
Ha? Ate, siyota ka na ba ng gagong yun?
Sumagot ka, Charmaine.
Ay,
Magsabi ka ng totoo.
Oo.
Ano?
Oo, Alvin.
Siyota mo yun?
Nay, nagkaintindihan na kami ni Maki. Pero dahil sa nalaman kong totoong pagkatao niya, nakipagkasiraan na ako sa kanya.
Eh, dapat lang.
Uy, huwag ka na uling makikipagmabutihan sa masamang tao na yon, ha?
Hindi na po, Nay.
Umiwas kayo sa masasamang tao. Dahil dyan na disgrasya ang namatay na ama ninyo. Dahil sa masasamang tao.
Hindi ako masamang tao, Ophel.
Yan ang sabi mo.
Kung nagkamali man ako nung araw, kung naligaw man ako ng landas, nakilala ko ang aking pagkakamali. Pinagsisihan ko yun. Itinuwid ko ang aking buhay. Sinikap kong masuklian ang kabutihan ng aking naging kamalian. At matulungan ko ang mga taong aking pinagkasalahan.
Kung gusto mong maniwala ako sa'yo, aminin mong kasalanan mo sa akin.
Wala akong nagagawang pagkakasala sa'yo.
Aminin mong babae mo si Lina!
Mapapatunayan mo rin nagkakamali ka ng bintang sa akin.
Kung hindi mo babae si Lina, bakit labis-labis ang pagmamalasakit at pagtulong mo sa kanya? Bakit, Norman? Bakit?
Nagbabalik ang inyong lingkod, RH11 Ray Sibayan sa kasaysayan. Chess Gang! Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Makirot pa rin ang mukha ko na tinamaan ng mga suntok ng kapatid ni Charmaine. Pero mas masakit ang mga sinabi ng girlfriend ko.
Binigyan na kita ng pagkakataon, Maki. Kahit hindi pa kita lubos na kilala, nagtiwala ako sa'yo. Minahal kita. Pero sinayang mo ang pagtitiwala at pagmamahal ko sa'yo.
Kahit anong paliwanag ko sa kanya, ayaw niya ako paniwalaan. Galit na galit siya sa akin.
Matapos kong malamang totoong miyembro ka ng chess gang, umalis ka na. Ayoko na makita ka kailanman.
Ayaw niya na ako makita. Wala na. Wala na pag-asa magkabalikan pa kaming dalawa. Totoo pa namang minahal ko siya. At para sa kanya, handa akong magbago at magpakatino. Service jeep ng barangay ang biglang pumarada malapit sa akin.
Hoy!
Ha?
Huwag kang tatakbo!
Pasugod ang mga tanod sa akin at may mga hawak silang batuta!
Huwag kang tatakas! Kapag nagtangka kang tumakas, dudurugin ko sa palo ng batuta ang bungo mo. Papatayin kita!
Buti nga sa kanya.
Alvin, oh, bakit ka napapangiti dyan?
<laughs> Nay, sabi ho nung isang kapitbahay nating tumawag sa akin, nakita raw niyang hinuli ng mga barangay tanod ang lalaking nanggaling dito sa atin kanina.
Oh.
Ano ka mo, Alvin? Hinuli ng mga tanod si Maki?
Oo raw, ate. Pinalo raw ng batuta sa ulo kaya nahuli.
Kawawa naman siya.
Kawawa anong binubulong mo?
Wala.
Narinig ko binulong mo. Naawa ka sa siyota mo.
Hindi ko na siya boyfriend.
Pero nasa mukha mo na concern ka pa rin sa kanya eh.
Naawa lang ako sa kanya nang sabihin mo pinalo siya ng batuta sa ulo.
Oy, Charmaine, huwag mong kaawaan ang isang masamang tao.
Buti nga, maawa. Tama.
Nay.
At huwag kang magkakamaling makipag-unawaan uli sa kanya, ha? Dahil hindi ako papayag na masampid sa pamilya natin ang isang masamang tao. Hinding-hindi.
Pasalamat kayong dalawa. Hinuli namin kayo at dinala dito sa barangay hall nang humihinga pa.
Hinuli niyo nga kami ng buhay. Muntik niyo namang pinatay ang kasama ko.
Anong problema mo?
Magana ang mukha niya sa dami ng pasa. Putok pa ang ulo. Umaagos ang dugo. Pero ayaw niyong ipagamot.
Kung ako lang ang masusunod, hindi na dapat ipagamot ang gaya niyo mga salot ng lipunan. Dahil wala na kayong pag-asang magbago.
Nagkakamali ka, Diego.
Chairman Norman?
Kung kasama niyo akong humuli sa kanila, hindi sila masasaktan. Huhulihin ko sila ng maayos at bibigyan ng pagkakataong magbago. Dahil kahit naligaw sila ng landas, kahit marumi ang kanilang trabaho, kahit masama at labag sa batas ang kanilang gawain, dapat pa rin silang bigyan ng pagkakataong magbago. Dahil hanggat nabubuhay sila, may pag-asa pa rin silang magpakatino.
Wala na, Chairman.
Meron. Alam ko. Natitiyak ko. Dahil iyon ang naging karanasan ko.
Chairman?
Oo, Diego. Dati rin akong masamang tao. Dati rin akong naging miyembro ng chess gang.
Nagbabalik ang inyong lingkod, RH11 Ray Sibayan sa kasaysayan. Chess Gang! Dito lamang sa Ano ang Katotohanan? Hindi makapaniwala mga barangay tanod sa ipinagtapat ni Norman at hindi rin makapaniwala si Ophel sa inamin ng kanyang asawa. At ipagpatuloy pagsubaybay sa kasong ito. Mula sa Kunana sa Pilipinas, DZRH. Ito sa RH11 Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita. Tuloy-tuloy serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Ano ka mo, Norman? Naging miyembro ka ng chess gang?
Oo, Phil. Bago tayo nagkakilala at nakasal, bago ako naging public servant, napasama ako sa masamang barkada noong binata pa ako. Naligaw ako ng landas. Napasama sa grupong nanloloko at nanggigipit sa mga nanonood at naglalaro ng chess sa daan. Habang aktibo ko sa paggawa ng mali at masama, habang miyembro ko ng chess gang, isa sa naging biktima namin ang binugbog ko. Sa kanyang takot at pag-iwas, na lalo ko siyang masaktan, napatakbo siya sa gitna ng kalsada. Kaya aksidenteng nasagasaan siya ng motorsiklo na kanyang ikinamatay.
Ano?
Hindi ko akalain na...
Ang taong naaksidente ko dahil sa kagagawan ko ay ang asawa ni Lina.
Ganun?
Ganun ka, Ophel. Dahil sa akin, may taong naaksidente at namatay na inilihim ko kaya hindi ako naparusahan. Pero kahit nagpakatino na ako ng makasal tayo, kahit naging isa na akong kapitan ng barangay, at kahit nakakatulong ako sa marami, nakadagan pa rin sa dibdib ko ang bigat ng naging kasalanan ko sa pamilya ng taong namatay dahil sa akin.
Norman.
Kaya nang makilala ko ang kanyang mga naulila, ginawa ko ang lahat para matulungan ko sila. Para kahit papano, makabayad ako sa nagawa kong pinsala sa kanilang pamilya. Kahit pinagdududahan ako ng masama ng sarili kong asawa. Okay. Naipadala ko na sa health center ang kasama mo para maggamot. Bakit hindi ka pa sumama sa kanya para magpagamot ka rin?
Wala naman po akong sugat, Kapitan.
Nakatayo ka lang dito sa labas ng barangay hall.
Halos hindi ko maihakbang ang aking mga paa palayo rito. Dahil nagkalabuan kami ng babaeng minahal ko. Nagkasira ho kami. Dahil sa naging pagkakamali ko. Dahil sa pagiging miyembro ko ng Chess Gang.
Huwag kang mawala ng pag-asa, Maki.
Kapitan, masakit to. Napakasakit sa akin na nagkasira kami ng girlfriend ko.
Sa buhay, hindi ang naging pagkakamali ang mahalaga. Hindi ang naging pagkakasala, kundi ang pagkilala sa nagawang kamalian at ang pagsisikap na maitama ang naging pagkakamali at pagkakasala. Katulad ng ginawa ko, kaya naunawaan ako ng aking mga tanod, ng aking asawa, at ng mga kapamilya ng taong nagawan ko ng pagkakasala.
Pero hindi po ako naunawaan ng girlfriend ko.
Nauunawaan na kita, Maki.
Charmaine?
Matapos magtapat at humingi ng tawad sa aming pamilya si Kapitan Norman. Matapos namin maintindihan siya at mapatawad, Naintindihan na rin kita. At napatawad.
Charmaine?
Naniniwala ako ang pangangatawanan mo ang pagbabago. Ang pagpapakatino.
Oo. Oo, mahal ko. At hindi ko sasayangin ang panibagong pagkakataong ibinigay mo sa akin. At kailan ba hindi na ako maliligaw lang ng landas? Hindi na. Hindi, hindi na ako magiging miyembro ng chess gang.
Naway inyong kinapulutan ng aral ang katatapos na kasaysayang hango sa tunay na pangyayari. Mga nagsiganap, Maynard Landicho Jr., Chiquit del Carmen Amor, Lionel Benjamin, Jenaline de la Cruz, Bobby Cruz, at Rosana Villegas. Special Sound Effects, Jerry Mutia. Technical Supervision, Eric Lucero at Bong Muyar. Musical scoring, Buboy Sanonga. Production Assistant, Anjing Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Orly Aquino at sa maaksyong direksyon ni Renato Phil Cruz. Ito pong muli ang inyong kaibigan, June Martin Legaspi, nag-aanyayang sa susunod. Isa na lamang maaksyong kasaysayang hango sa tunay na pangyayari ang aming ihahatid sa inyo dito pa rin sa Ano ang Katotohanan?
Serbisyong tapat sa iyo, DZRH.
Miyembro ng KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.